Oo.
Kumain pa yan, ah. Nag-early stock na yan.
Kapag napuno na ang tubo, tsaka ito hina-harvest. Harvest ang tawag dito dahil ang Tagalog ng pag-harvest ay pag-aani. Pag-aani dahil para ka lang namimitas ng bunga ng mga sinuli.
Ba, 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 ba. Kumakatalon, pang mayaman, ah.
5-2.
Ba, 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 ba. Ganda sana ng face.
5-2, 5-2.
Palit ang court! Maraming tatay ba? Layo.
Ay, kuya! Kuya, nilipat na yung ring sa likod.
Hindi, kasi kung dito bumomba, mas malakas yung tira.
<laughs> Oh, nandun na yun sa labas ng ano. Kumbakod.
<laughs>
Oh,
Wala sa kondisyon si kuya ngayon. Dalawang buwan ba?
No, no, no.
Asan ba siya?
Sa airport, nasa airport pa lang.
Sa airport pa.
Ano? Oo. Atay, giganahan kay sa imong bike, no? Nga sakit kay sa lubot, no? Mura kag lubot og bayot. Sakit kay sa lubot.
Wala.
Wala. Ano tawag? Antique?
Antique. Ay, player, sir. Ay, player.
Oh, yeah. Good. What you play? What is this?
Oh, one game nga ako.
Sa oras flight mo?
Puntahan ko pa rin.
Ah! Yaw yaw. Ang jersey ra ka? Short?
<laughs>
Manay, nagyaw-yaw sa mong bike.
Murag gilubot oy.
Mura siya gilubot daw. Sa bangko, gilisan mo bangko, sir. Oh, ba na ng bangko sa una?
Dapat ana dong oh. Dong, dapat ana ba?
Ah, lami.
Dong, dapat ana ba?
Ipataas lang na ang kuan ay.
Hmm?
Di
Ang kanang kuan ba?
You play or what?
panalidan ako kay gaya jud kayo.
You play or what? Yeah, finish. Finish? No last game?
Na
No, they will play more.
Nobody play, I go.
Ha?
Nobody play, I go. I lose the time, I wait, nobody game. Play or no?
Ah, dula.
Play game no. They are still waiting on. Not waiting.
Kasalanan mo yan kay bago ngayon ka lang pumunta.
Tara ko to.
Sige na.
Wala ako, wala ako.
You play one more game or finish? Huh, pare? You play one more game or finish?
Five, five.
Last game, last game. Last game? Yeah. I go? Nobody play?
Ha? Oh, sige, ingat, ingat. Eh, eh.
Hindi pinawisan na.
Atay. Alis ka na?
Hindi pa.
Oh! Balik na si tatay! Sino pa pumalit?
Yan mo na. Ayaw mo na, kondisyon na.
Sino pumalit?
Hayaan mo na.
Sino pumalit tay?
Yan.
Ah, ayan na, ayan tay.
Yung mga ano.
Ay, kalaban niya yan.
Masyadong bakaw yung ano.
Ha?
Naka-yellow.
Ha?
Masyadong bakaw. Shoutout ko ha.
Sino yan kay? Ah, yan ha.
Ay, hindi ka ba sanay?
<laughs> Ay, masa. Masyadong bakaw. Naka-yellow.
Sanay na kami na. Hindi ko bayaan mo.
Oh. Tirang-tira eh. Oh. Parang pala naglalaro eh.
Ganyan talaga yan. Dati pag nandiyan, ako lang nga isa doon sa ano, dati kasama ko yan.
Oo. Parang masa eh.
Para hindi.
Oh.
Grabe yung jeep eh. Isa lang?
Walang foul.
Asa ka ba?
Hirap na hirap pumistor si Jerry. Titirahan mo lang na to.
Dalawa, dalawa.
Bang!
Bravo.
Go.
Yeah.
Para nagpapainom lang ang alaga. Baka paglaki niya, maging tulad mo.
Hey! <laughs> What's happened to you?
Oh, di ba? 1-9, 1-9.
Why you break your phone?
Niloloko lang tayo nito.
Bye-bye. I'll play better, Bobby!
Nagalit sa cellphone. Ginagana niya yung cellphone.
Ang dami nila dun sa labas.
Grabe itong down.
Wow.
Pero maganda kita naman sa Laguna, sobra rin beach taas dagat. Okay, okay, tatawa nga kami eh. Kakain.
Alam mo naman yung kilos.
Oo. Tapos pa, order. Oh, ay, grabe, akala mo order.
Dalawa kayo. Lamang kami ah! Chance daw, chance. Isang linggong dieta eh.
Oo.
Pagdating ni Papa, lamon.
Eh, included lahat. Meron naman na lahat sa villa eh.
Ah, kasama na pagkain doon. Hindi.
Meron siyang meron sa, kumbaga, meron ng swimming pool, meron na kompleto sila.
Uy! Kiring, kiring! Ah, private.
Private na.
Kaya, oh. Sa report kasi, public naman.
Ah, doon.
Pero bila-bila din. Dati.
Wow!
Bila-bila rin na may swimming pool, kanya-kanya. Tapos, dagat yung ano mo. Ay! Dapat tabi. Panay utang naman kasi yan eh. Ang problema dyan, kahit kumikita na, hindi binabayaran yung utang.
Eh,
Ayun na nga. Kaya nga.
ginamit niya yung lakas niya.
Kala mo lang yun. Pagka nagkabulilyasuan yan, laglagan sa area. Maniwala ka sa akin. Kahit yung may mga official sa ano, sa police, nalaman yung ano, may ano yun eh. Alam mo yung mga coins.
Lamang, lamang!
Oo, oo, oo lang yan. Pag hindi mo napagbigyan, goodbye.
Naman yan eh. Parang list tayo.
Si ano, nagtrabaho doon sandali, di ba?
Maganda,
Si Carlo?
andun na si Carlo.
Wala na doon.
Andun.
Nasa ngayon, nasa bago, dito sa likod ng ano. Kausap ko lang ngayon.
Oh.
Nag-post eh. Nasa likod ng Barrio Finance Harbor, yung bagong hotel doon, Conrad ata o yung isa.
Kailan ba?
Tagal na.
Kaya na, di ko alam ah.
Nandun!
Oh. Kahit tanong ko sa kanya, akala ko kasi nga si Galo, galing din siya doon.
Si Egoy. Nag-abot kayo doon. Naglaguna sa Sofitel.
Oo, sa Sofitel talaga.
Ah, matagal yun sa Sofitel. Nandun.
Parang yun tayo, kaya naging manager na eh.
Ah, delikado yun.
Magaling eh.
Hindi, mahirap yung mag-ano, delikado yun. Ilalaglag ka pa para
Lalagay oo. Yun nga yung
Yun eh, kasi umano ka eh.
Taas yun sa mataas.
Wala double, di ba? Oo, may referee oh.
Naglalaro na ng ano. Na eh.
Naglalaro ba ba? Meron, maganda na mga hotel nun.
Resort or hotel?
Hotel, hotel. Mataas. Pero meron mga parada nangyari doon. Sa malamang, lagyan na.
Wala ako eh, wala pa yun eh. Umikot pa ako eh, restaurant yun eh.
Andun na yun. Sasakyan ka naman na eh.
Ito sa
Basta naman maano ka eh.
nung pandemic.
Sila. Kalokohan yun. Bayo ko, first private eh. Si Mix, yung tropa, first private. Wala yun. Ano yun?
Nice one!
Ano yun? Nagustuhan ka nung ano eh, pandemic eh.
Yun na nga eh.
Di ang init ang ulo lalo ng mga yun.
Oo.
O, takot-takot mahawa kaya minadali.
Di
Wala yun. Hintay mo yung resulta.
Take your card there.
Pasado yun. Basta yung mga minimal na
How are you? Good. I'm well.
Tara natin. Ha? 3 on 3 lang yan.
Hindi, hintayin na magkapo sila. Wala naman yung bola eh.
Ayun lang.
Wala na sila.
Ayun, si Bert, papalaban. Para magpahinga.
Wow! Ayun, gitna. Hey! Hey! Yari! Binomba!
Game ball.